Anong ganap sa mundo ng showbiz? Kinaantigan ng maraming netizens ang pagtatagpong muli ng mag-inang Nora Aunor at Matet de Leon. Matatandaan kasi na kamakailan lang ay naglabas ng hinaing si Matet sa kanyang social media laban sa kanyang ina, matapos umano siyang kompetensyahan nito sa pagtitinda ng tinapa. Pero base sa isang YouTube video ay tila nagkaayos na ang mag-ina. Nagkausap na umano ang mag-ina bago magbagong taon nang maunang mag-chat si Nora. Sumagot naman umano si Matet at kinalaunan ay nagkaayos na sa kanilang pag-uusap sa telepono. Samantala sa nasabing video ay makikitang kasama ni Matet ang kanyang bunsong anak nang salubungin sila ng kanyang mommy bago sila pumasok sa bahay. Marami namang netizens ang natutuwa sa pag-ayos ng dalawa. Anong masasabi mo sa balitang ito?